Ayan. <clears throat> Ah, magandang umaga mga kaabos. Ngayon pong umaga po ay September twenty-two na. Narito po kami sa New York, sa, o sa New Jersey pala. Oh, pero parte pa rin ng U S. Andito kami. Uh, pumasyal kami dito sa kay Tilma. Kasi inaya man kami niya na bumalik kami dito sa New York para ipasyal kami. Pero ang nangyari, hindi kami gaano makapasyal kasi wala siyang karelibo na magbantay sa matanda. Kaya yung matanda, sama-sama namin. Pero eto, masaya naman kami kasi kasama namin yung matanda. Hanggang hating gabi kami nag-ikot-ikot doon mismo sa, sa New York mismo, sa syudad ng New York. Lalong-lalo na, lalong-lalo na doon sa Manhattan, at doon pa kami kumain. Inabot pa kami ng sakay ng bus, ng train, ilang beses kami pa, pabalik-balik. At ngayon nandito kami umaga ngayon ay alas siyete na pasado ng umaga. Ito po ang bahay nila. Oh. Nandito kami sa kundo ito ng, ng matanda, pero binili niya. Ano, yung maganda ang tanawin, lalo-lalo na sa gabi. Kaya nandito ako sa bintana ngayon, uh, salamin. Uh, sa seventeenth floor ito. Eh, ano pa, tulog pa sila. Kaya pagising ko sa umaga, ito ang ginawa ko. Videoan ko doon sa baba. Ayun. Ito. Ayan. Maganda, mabait yung matanda. Maganda naman ang pag, ano, entertain niya sa amin. At uh, order siya ng order ng mga pagkain na ayaw na nga namin kasi eh, siyempre hindi naman namin kayang ubusin. Kaya uh, dinala namin sa bahay ang sobra. Ayun, mga kaabos. Mabait yung matanda. Maganda ang kanyang kundo. Talagang ano siya. Ay, dalaga kasi. Tapos si Tilma rin dalaga. Nagkasundo sila. Ayan. ninety-eight years old na. Pero gusto niya, ayaw niya si Tilma nga ma- mawalay sa kanya kasi Tiwalang-tiwala talaga siya kay Telma. Siyempre dalaga din. At ano, maayos naman siya mag, mag-alaga sa kanya. Kaya nagustuhan si Telma. Ayan mga kaabos, narito kami ngayon sa kwarto. Ang aming tinulugan. Ayan si Kaabos, tulog pa. Tapos maya-maya, pagising nila, lalabas ulit kami. Tapos sabihin ko kay Telma nga, nga ihatid na lang kami doon sa pagkuha ng ticket para kasi alas kwatro daw ng hapon ang alis ng unang biyahe ng bus. Kaya sabihan namin na diretso na kami kuha ng ticket kasi ano, yung para makauwi kami ng kuwan kasi ang haba pa naman ng biyahe. Ayan, antabayanan nyo lang po mga kaabos ang aming pagbabalik. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsusubaybay nyo sa aming mga vlog. Ayan.
Hello mga kaabos, nandito naman tayo mga kaabos. Magandang umaga o gabi sa inyo mga kaabos. Panibagong buhay, panibagong vlog naman tayo mga kaabos. Dito kami sa labas sa sa, sa bahay ng amo ng pinsan ko. Ito mga kaabos, oh, tinutulak-tulak ni, ni Missus Kaabos. Yan. Yan building na mga kaabos, dyan siya nakatira. Na, ano, sa seventeenth floor. Ma, diyan kami natutulog kagabi. Maganda, maganda mga kaabos. fifty, fifty-three years na siya dyan. Nakatira. Binili talaga niya. Ito, panibagong buhay tayo mga kaabos. Umpisa na naman tayo sa kabanata natin pagbibideo mga kaabos. Ayan. Ah, kaabos, oh. Taas ang building na yan mga kaabos, oh. Yes. Grabe mga kaabos. Taas. Oh. Sa City siya mga kaabos. Ganda ng ano, tunnel na mga kaabos. Parehas oh, ang porma oh. Itong building mga kaabos oh. Parehas ang porma oh. Parehas ang porma. Isa lang ang porma mga kaabos. Ang ganda sa likod mga kaabos, makikita mo ang buong siyudad ng New York. Ang likod niya. Kagabi nandoon kami, pinakita si matanda. Doktora kasi yung amo ng pinsan ko mga kaabos.
Tanda na, binta na, mahigit. Edad, pero hindi na makalakad kasi natumba, nabarda siya mga kaabos. Kaya yun ang ilagaan sa pinsan ko. Kaya ang laki ng sweldo niya dito mga kaabos. Hindi kaya sa ibang amo yung sweldo niya. Laki. Dollars pa eh. Sasahod siya ng kasi-kasi nine thousand dollars sa buwan mga kaabos. Grabe, laki. Kaya bigay todo talaga ang ano niya, ang tulong niya sa mga pamangkin niya doon sa Pilipinas. Dalaga kasi siya mga kaabos eh. Ito na, tatakbo kasi <laughs> ha, malapit ang bus darating. Ayan o. Malapit na kasi ang bus dadaan. Ang bus, sasakay kami papuntang New York.
Dito pala sa kabila.
Ha?
Saan?
Ha?
Saan? Dito pala ko dyan.
Eh,
Oo, tatawid lang tayo.
Ah!
Ay, hindi kayo nag-picture? Oh, you have the video.
so, may daanan ba dito?
Oo. Tatawid lang tayo.
Ah, malapit na dadaan ng bus.
Pwede yan mapanood sa T V sa Abbus Pol and Ana's Vlog.
Papanood mo sa kanya. Pag ma-upload na. Sa kabila tayo, tatawid tayo.
Oo.
Kaya pala.
Ayan o, may nag-abang oh. Sa tao.
Ito, ha? Daot lang, mukhang masakit yung ulo. Um, you hold?
Na, ano daw?
Hold daw siya, hold.
Tatawid kami mga kaabos kasi nandun ang bus stop oh. May nag-abang ng isang matanda. Ano. Doon galing ang bus papunta New York mga kaabos.
You want to wear it? Yeah. Your jacket? Tawid muna tayo.
Ayan, nag-stop na.
Ganda ng ano niya, no? Magaan.
Oo. Ang ganda talaga.
Maganda.
Biring eh. Ganda itulak.
Magaan.
Hindi ka mapapagod.
Oo. Maganda yung wheelchair na yan. Mahal siguro yan.
Eh, tanong tayo dahil Pilipinas para kamamay. Hindi na.
Maganda eh.
Balak ko bumili para
Nandito na kami sa kabila mga kaabos sa bus stop. <laughs> Doon kami galing mga kaabos, oh. Dito na yan. Ayan. Dito na kami sa bus stop.
Dala namin.
ibalik na. Ha? Balik pa yan. Kasi aya ba, wala bang mga extra kadami doon?
Ang dami doon. Meron, meron doon.
Eh, wala ba
Meron doon.
Pero hindi ganito. Gusto ko yung ganito.
Meron sa Aya. Ando sa kwarto.
Ang dami doon kasi nga yung mga ano nga.
Hingiin ko pala yun.
Oo.
Mamahalin din yun eh.
Hmm. One.
Yung nandun na iwan, mahirap itulak-tulak.
Mamahalin din yun.
In a few minutes.
Yeah.
Yep.
Only need it now.
Yep. We need it.
Maganda, magandang klase ito. Nasa, ano, pati yung gulong niya, oh, kaya pala, ano, mayaman, ah, para na sa mayaman ang ano natin.
Na ano sa ano, jacket niya din, na ano sa gulong. Tipos mo.
Yung nandun na ginagamit ni Aya, yung N P U. Kala ko naiwan ng sila. Susuot mo pa.
<laughs> Kung saan ilagay. Buti alam na alam mo na lahat.
Alam niyo na, layas-layas silang dalawa.
Ay, naka.
Mga kaabos, kami ngayon ay pabalik, papunta na kami ng Eighth Avenue. At uh, hindi na kami babalik dito sa condo ni Tilma kasi pagkatapos namin mag-ikot-ikot, mamasyal-masyal, uh, babalik na kami papuntang Virginia. Sasakay naman kami ng bus, magbabiyahe naman kami ng seven hours mahigit. Malapit na mag eight oras. Ayan mga kaabos. Ah, boss, ayan. Ito. Sama namin. At magkakasama kami dito si Kaabos. Mamasyal-masyal kami dyan, mag-ikot-ikot. At hanggang sa dumating ang oras na makasakay kami pabalik. Ayan. Basta antabayanan nyo lang po mga kaabos. Thank you. Mm. Mm. Napasok na tayo sa New York. Ayan, meron din. Ayan, mga kaabos. Are you ready to get seriously? Hmm. Mga kaabos, narito na kami sa istasyon na ng parkingan ng mga bus. Bababa na rin kami. At ayan, bababa kami ngayon. Pinauna lang namin muna yung ibang mga pasahero kasi dahil dito sa may elevator.
Adto man ta sa elevator. Ayaw pagkanaog.
Doon kami bababa sa may elevator dahil sa matanda. Ayan. Kaya ito, sa syudad na ito ng New York. Pasok na kami sa syudad ng New York. Doon kami, special kami bababa kasi dahil dito sa, ano, sa amo. Yan.
Tapos hindi kami magtatagal mga kaabos. Maglukat na rin kami ng ticket habang kami ay naghahanap ng aming ano, ng kakainan ng pananghalian. Yan. Basta samahan nyo lang po kami mga kaabos, huwag po kayo magsawa. Ayan. Ayan ang aming financier. Andito naman yung aming sekretarya. <laughs> Mayordoma. <laughs>
Yabang.
Ito yung mayordoma namin. <laughs> Ayan yung financier. Oh. <laughs> Ay, nak. Ah, masayang masaya ang aming pagpupunta dito. Dahil siyempre, nag-enjoy naman kami. Kahit papano ay na, napatunayan naman sa buhay namin na nakapag-enjoy kami. Ayan mga kaabos, baba na kami. Ayan, oh. Tulungan na bumaba ang matanda. Babae ang aming driver, oh. Ayan mga kaabos.
Pasok yan?
Oo.
Pwede mo na ito. Pwede mo, madam.
Ayan. Thank you. Ayan mga kaabos.
Sino yung buwan?
Ayan. Ito yung paradahan. At saan tayo liliko? Dito. Buksan mo muna. Hawakan mo at pasok na ako. At ayan mga kaabos. Ayan. Ito, dito kami papasok. At hahanap kami ng elevator. Ang lawak mga kaabos. Oh.
Di ba dito taghapon?
Ha?
Dito taghapon.
Oo.
No?
Ewan ko kung dito ba tayo kahapon.
Yan ba yan? Yeah, they did. Big one.
Yan, pasok na kami sa elevator. Yan mga kaabos.
Kasi?
Ayan mo.
Ikot-ikot ito hanggang sa pababa kami. Yan mga kaabos. Mga kaabos, narito na naman kami sa isang Filipino restaurant. Dito muna kami manananghalian. At lahat ito, mga Pilipino. Kasi ang may-ari dito, Pilipino din. Ayan, ang, ang pangalan ng kanyang ano, kabayan. Restaurant in Bing, Banggit? Bangkit ba yan? Basta yan, mga, mga kaabos. At ayan, magaganda ang mga kamarira. Ayan.
Ay, hindi man siya vegetarian.
Ayan, mga kaabos, ang aming financer. <laughs> Yes. Ayan, andito kami mga kaabos. Magandang restaurant, ang Filipino restaurant. At dito ito sa saang lugar ito? Sa Queens. Ito, sa Queens. Ayan mga kaabos ha. Yan, isang Pilipino taga Cagayan de Oro. Ah. <laughs> Ayan mga kaabos. Lahat sila ay mga Pilipino. Lahat ng mga pumapasok dito mga kaabos. Ayan. Ayan. Ang ganda ng kanilang restaurant. At ngayon, pag dumating ang aming order, ayan, kakain na. Yeah. Lahat, lahat dito na pumasok, lahat yan ay mga Pilipino. Ayan. Sinadya talaga namin pumunta rito kasi gusto namin ang pagkain natin, klaro. Ang ating mga luto. Ayan. Yan mga kaabos. Oh. Ito na yung aming in-order nga pagkain. Yan mga kaabos. May kanin. Yan. Yan. Wow, ang daming order. Yan, mayroon pang kare-kare.
Yan. Sinigang na pampano. Meron pang, ano. Yan ang aming mayordoma at aming financer. Yan. Ha? Gusto pa daw niya padagdagan. Yan. Thanks God. Thank you sa mga pagkain na aming inihain ngayon. Dahil ito po ay meron kaming financer. Napakalakas ng aming financer. At ito si Kabos, gutom na. Ayan. Maraming salamat kay God. Patuloy muna akong kakain. Okay, mga madadala namin. Kasi ayan, oh. Ayan. Vlog ka, ha? Naka-vlog ka?
Oh!
<laughs> Ayan. Basta mapanood mo ito sa Abbus Pol and Ana's Vlog. Ayan. Ano ang pangalan mo, Ning?
Karin, hi po.
Uh, mabati ka.
Um, welcome to Kabayan Restaurant in Woodside.
Okay.
Okay. <laughs>
Shout out doon. Sino ang i-shout out mo?
Ah, shout out doon sa kay Tilma family. Thank you. <laughs> And Doctora Chari.
<laughs> Okay. <laughs> Okay. Salamat. Tapos, um, mga kaabos, nagliligpit na kami. Ayan, binabalot na yung mga na, natira namin pagkain. At, at ito, meron kami isang kaibigan na dumating, kaibigan ni Tilma. Yan ay minsan nag-extra dito sa pag-aalaga sa matanda kapag si Tilma ay nagdi-day off. Kaya, eto mga kaabos, ah, tapusin, tapusin ko dito kasi maghahanap pa kami ng aming masakayan kung kami ay makabalik ngayon ng maaga. Ayan mga
Yan mga kaabos, nandito na kami sa loob ng bus. Uwi na kami sa Virginia. Alas singko ang alis ng bus. Kabababa lang sa pinsan ko.
Bababa daw niya yung iba.
Mga, mga kaabos, pumasok na kami sa tunnel. Palabas na kami sa siyudad ng New York. Yan.
Palabas na tayo.
Poland Tunnel. Pangalan. Yan, ayan o. Sa ilalim ng dagat kami dara. Tatawid na kami doon sa kabila. Pagdaanan namin.
Ng Jersey, New Jersey. Punta na yan doon mga kaabos. Bayan natin mga kaabos. Mga kaabos, lumabas na kami ng ano, tunnel. Dito na kami sa highway. Wala na kami sa loob ng syudad. Mga kaabos, oh. Ayun na mga kaabos. Ah, hanggang dito lang. Dito lang mga kaabos. Bye. Ayan mga kaabos. Dumating na kami mga kaabos. Dito na kami sa Norfolk. <coughs> Eh, sorry. Susunduin na kami sa anak namin mga kaabos. Ay, salamat sa Diyos. Nakarating kami ng Tiwasay dito mga kaabos. Ayun, panibagong video naman tayo mga kaabos. Panibagong buhay.